So, good day. Welcome to ITR. Oh, another client na naman tayo. Si sir, meron siyang issue na nag-shutdown yung engine pag uminit. Well, na-identify naman natin, pinaputol natin sa kanya yung white wire. Kaya ngayon, nakarating siya dito sa shop. So, panoorin natin kung paano natin sinolve yung problema na yan.
Original, intact pa sa vacuum line. Kaso mga nabago na. Yun lang. Ilang oras biyahe niyo, sir? Doon na kinat.
Oo.
Sa banger. Yan sa tambucho ka, oh.
Oo, wala yan.
Don't let this be our final song.
Sobrang linis, insan. Sobrang linis, sobrang linis. Wala kang masasabi, insan. Sobrang, sobrang na, insan. Sobrang. Sobrang linis. Sobrang linis.
Oo. Ito yung pinutol ni sir. Yan. Ito, throttle. Tignan natin kung continuity. Manifold. Ito yung pinutol niya. Ayun, so apat na fault lang yan. Kaya yan, dali lang yan. Ako. Rail oil pressure 27.9 MPa, so that's equivalent to 3,000 plus PSI na yan. Ang target on idle is 4 to 5 MPa. Consider as solved na yan kasi meron na tayong nabili niyan. Ito, tignan natin kung continuity or mismong si sensor ang sira. Tapos si throttle, o functioning yung EGR mo, 84, normal, RPM normal. Oh, rail pressure control valve 34%. 17 to 22 ang target. Malamang sumama yan kasi nakakat yung white wire. Kaya nagkaroon tayo ng abnormality. Sumobra sa percentage ng control valve. Ayun, pwedeng wala ka lang continuity, 5 volts, stagnant. Makikita natin yan. Pwedeng ECU consider. Tignan mo, ang target is 5, 6, 7, 8 cubic milliliter per stroke. Nasa 13 ka. Ayan, yung mga sinabi ko na yan, ma-attain natin yan after ng procedure, lahat-lahat. Normal. So, yun lang, alam na natin yan. Yung performance nito, wala. Pati arangkada nito, wala. Hindi siya makatakbo. Pag press mo sa pedal, wala. Lahat, hirap.
Mamaya, pagka natapos natin at napagsunod-sunod natin ang data, kung ano yung piga mo, yun yung performance mo. Ang i-reach natin is 3,333 Newton meter at 2,000 RPM na torque. Ayan, tsaka 150 horsepower. Ngayon, yung pinoproduce niyang torque, mawala pa tayo sa kalahati. Siguro nasa 150 lang. Ang target is 333, at least 300 na Newton meter of torque. Mararamdaman mo na yung performance. Yeah. Nakadikit lang siya, oh.
Kaya pala.
Epoxy, oh. Naka-epoxy yung map sensor. Pakita mo yan, naka-epoxy. Kaya naman pala. So may continuity yan. Ang sira ito mismo map sensor.
Kaya nabaraduhan siya, oh.
Oo, kaya nabaraduhan siguro.
Oh. Ayun, barado yun.
Ayun, si Mang Kanor nakatali. Ayun, may tali. Oh, yun, may tali siya doon. Dalawa. Dalawa, yan. Injector. Injector. Socket. Kesa bumili tayo ng ano.
<clears throat> Yung procedure na yan is intake manifold cleaning. Kasama yan sa PMS, heavy PMS natin. Once na dumating sa shop at needed na na linisan ng intake manifold, well, tinatanggal na natin yung intake manifold. Ito naman is replacement ng mga coolant hoses. Yan, malalalim kasi yung position ng mga yan. So, sinasama na din natin lahat. Sira or hindi, basta need ng replacement ng mga hoses. Wear na yung isa sa mga hoses dyan, sabay-sabay na natin pinapalitan.
Tayo na.
Hindi siya makapal. Grabe nes.
Isa pa lang abot to kung ano.
Isang butas pa lang yan.
Bakit daw? Bakit daw?
Oh.
So ito naman is oil line cleaning. Kita nyo yung dalawang straw na yan. Kadalasan lahat ng sealant kakabukas ng makina, bumabara dyan kasi malakas ang suction ng mga straw na yan. Kaya kung nagbabagsakan na yung oil pressure, may malaki kinalaman yan. See? Yung mga nakabara na oh, <laughs> lalaki.
So ayan, malinis na, malayong malayo siya ngayon. Kaya sa kanina, punong-puno ng carpet. Ayan, matutulungan natin yung makina dyan. Yung pasok ng hangin sa engine. Walang naka-block. So yun, kinakabit na nga pala yung mga hoses dyan. Like inline thermostat, turbo hoses, turbo coolant hoses yan, kinakabit na dyan. Ang lalalim ng mga position ng mga yan. So, mahirap magka-trouble sa daan pag yan ang natamaan. So yan, kita nyo, yan yung inline thermostat hose, yung galing sa oil cooler, pabalik dun sa radiator. Ang lalalim talaga niyan, ang daming makakalas bago ka makarating dun sa mga hose na yan.
So ayan, napalitan na lahat. Brand new. Ning, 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 ning.
Flashlight.
Brand new.
Tokin na dyan, panay malabkan nyo. Flashlight na.
Yan, luma na yan. Luma ka na, boy.
Oh, kininis.
So, syempre, pati yung mga nasa harap na hoses, papalitan din. Imagine yung engine na bago lahat yung coolant hoses. Wala kang kakaba-kabang maputukan. Kasi yung mga kung pinalitan mo yung nasa harap, palitan mo na rin lahat, may sira or hindi. Kasi naabot na nila yung lifespan nila. Malulutong na yung mga hose. Once na malutong na yung nasa unahan, sigurado yung mga malalalim na hose dyan na dinadaanan ng coolant, matitigas na yan, naabot na nila yung lifespan nila. So, yan yung package kasama sa PMS namin. When we say PMS kasi, that's preventive maintenance. So, mapiprevent natin yung mga trouble in the near future kung ganyang procedure yung i-apply natin.
Lang, hindi ko alam na natin to. Ito, tsaka mga ito.
So look, even the vacuum lines, pinalitan natin. Pag kasi yung mga holes na dyan, may crack na, may possibility na sumingaw yung vacuum. Pwedeng hindi mag-open ng GR. Yan, pwedeng pati preno mo affected. Aagawan yung, sisingaw yung vacuum na supposedly papunta dun sa hydrovac. Kasi umaagaw yung mga vacuum lines na yan doon sa hydrovac.
Gumagalaw. May possibility na grounded na yung throttle. Pero try pa rin natin siyang itono. Ibaba. Okay. Hello.
Delihado.
So yun, umandar na rin. Inabot tayo ng gabi. Pero look, mukhang okay na yung engine. Ang ganda na ng andar niya.
Buboy! Video! Oh, mauna sa fault. Wala na tayong fault. Wala na tayong fault. Natanggal lahat. Sabi ko kanina, 4 to 5 MPa. That's 4 to 5 MPa. On idle. On idle. Ang labo ng mukha mo. Oh, that's 4 to 5 MPa. Sabi ko kanina, 17 to 22. That's normal. 17 22 on idle. Sa oil, sa fuel naman, 5, 6, 7, 8 cubic milliliter per stroke. Oh, so that's 5 cubic milliliter per stroke delivered fuel. So, na-normalize na natin yan. Normal. Nangangarga pa rin. Normal. That's normal. Normal. Ito na lang. Paglagay natin ng intercooler. Okay na, oh. Ayan na, oh. Oh, yung difference mamaya, tignan mo. Back trace ka sa video. 35 to, ito 27. Tapos ito 13. Oh, so malaki yung difference. Map na lang, kung sumunod siya, tapos na ang problema. Oh, RPM ako. Check yan. <laughs> Yan na yung prenamis ko kanina, sir. Yan na yan.
Oo nga.
Oh, wala na ang usok, oh. Wala na yung black smoke, wala na yung
Wala na. Wala na
wala na yan. May deposit kasi siyempre naghugot tayo.
Oo.
Pag hugot kasi natin, lahat ng fuel mahuhulog sa chamber. Ngayon, yung mga nahulog na yun, yun yung unang sinunog niya.
Yun na yun.
Ngayon, tignan mo yung ganda ng ng makina mo.
Oo.
Ilayo lang ng niya. Bukas pa yan, ha. Yan, lagay niyo dito. Kita na natin sa test drive.
Tandaan lang sir, gawa ng <laughs> yung pangilalim ko eh, ano. Eh, ano tayo sa pangilalim. Yan, lumalamig.
Lakas na ng preno mo.
Ah, malakas ba? Yung pangilalim ko kasi ano, mahina na.
Oo. Anong pangilalim dyan?
Yung mga ano ko.
Mabasa yung mga belt, oh.
Oo. Malakas yan, sir.
Gaano pa, no?
May public pa tayo.
Ah, wala naman yun. Ingay na yun.
Nabasa sila eh. Wala kang lumulutang na check trans.
Ano yun?
Check transmission dito.
Ah, wala. Ngayon, wala. Ah, dati? Ayan, wala na, no, sir?
Kasi may hindi buo yung shifting eh. May kulang eh. Isang shift. Lock up.
Ah, may kulang siya.
Oo, lock up.
Ano, saan yung transmission?
Tignan natin. Tignan ko muna kung lulutang yung check trans.
Ah.
Kung sa engine, puta, normal na, malakas na. Ayan. Mapalitin na yung mga belt.
Bali na.
Ay.
Ay, katagpis na
Nawawala talaga eh.
Ah, wala yung bata.
Hindi. Ay.
Meron.
Fourth gear lock up. Gear lock. Wala siyang fourth gear lock up. Ah, hindi.
Nag-aano lang. Nangangapa pa, no, sir?
Wala. Pero tignan mo yung data mo, zero na stop.
Okay na yan.
Kung anong gusto mong performance, nandiyan na.
Hindi makita oh.
Na-adjust nyo kanina sa ano? Na-adjust nyo sa ano tawag dito? Alternator? Belt?
Mo lang.
Maganda, sir. Maganda.
Oo. Wait lang, tignan ko lang. May kulang eh kasi natataasan ako sa RPM niya. Sa yeah. First gear. First gear. Pa-check nyo sir, pahawak ka. Takas naman.
Third.
Walang third lock up. Ah. Fourth. Walang lock up.
Ano ibig sabihin nun, sir?
Okay, confirm, hindi siya nagpo-fourth gear lock up. That's why kaya pala mataas yung RPM at 100 km per hour. Ano ba yung fourth gear lock up? Yung fourth gear lock up, at final gearing at fourth gear, after ng fourth gear, ilalock ni torque converter yung engine sa transmission. Kaya magkakaroon ka ng 1:1 ratio. That's why bumabagsak yung RPM. Nare-reach natin yung 2,000 RPM at 100 km per hour. Imagine, pagka nandun, naabot ng transmission yung ganong gearing, naabot niya yung lock up, magiging matipid or yung fuel efficiency mas maganda.
Yung check engine.
So sa part na yan, hindi nagpa-function yung lock up niya. Mga possible cause is <clears throat>
TPS, oh, yung TPS mo.
TPS. Ah, TPS.
Oh, yung sinasabi ko sa'yo.
solenoid, kasi solenoid yung humahawak dun eh. Yung ine-energize niya yung solenoid pagka nakarating sa, yung solenoid ang mag-e-energize dun sa torque converter after niyang makarating sa fourth gear.
Yan. Check engine niya. Yung TPS mo, yung sinasabi ko kanina, yung nilagay ko.
Kaya niya na ilalagay sa lock up. Then the torque converter, ilalock yung engine dun sa transmission para magkaroon tayo ng 1:1 ratio.
May kinalaman sa transmission, kaya wala siyang lock.
Ginabi na tayo niyan. Inayos pa rin namin. So napag-move pa rin namin yung transmission niya into lock up position. Wala lang kaming video kasi nangalobat na yung pang video natin that time. Pero naayos natin yung part na yan. Okay sir, okay.
Ah?
Malinis na. Malinis na.
Oo, malinis yung emission mo.
Oo nga.
Diinan mo, sir. Diinan mo ngayon. Yeah. Ah, umaapoy na, oh. Nilalabas niya na yung mga karbon. <laughs> Oo, sinusunog na niya.
Ah, yung carbon. Ah.
<laughs> Oo.
Tigang?
Oo, umaapoy na.
Sinusunog na niya.
Susunugin niya.
Baga kaya?
Papaabutin ko ng fourth gear.
Kita ko dito. Hindi siya umaabot ng fourth gear.
Eh. Ah, hindi siya maabot.
Fourth gear up.
Ay, hindi siya umaabot siya pero hindi siya umaabot ng lock up. Kita mo yung torque niya? Ramdam mo na.
Oo.
May pwersa na, di ba?
Oo.
Kanina, pag diin mo kanina, diin ka na ng diin, utay-utay yung bigay niya ng power.
Wala pa. Oo.
Ngayon, kung ano yung press mo, yun na.
Yun na.
Kung hindi man natin naabot yung 333 Newton meter, nasa 300 tayo.
Ano?
Malakas na yan. Kung may kinalaman yung transmission.
Eh, yung check engine, sir, hindi na mawawala to.
Mawawala yan pag napalitan natin yung TPS.
Ah, TPS na lang.
Oo, yun yung recommendation ko eh.
Eh, yung sabi niyo na fourth gear,
Wala pa eh. Ito, brake switch. Baka ito yung may kinalaman. Tignan natin.
ano yun? Ano yun?
Hindi ko alam yun, sir eh. Part ng ano yun eh. Part ng... Ngayon ko lang na ano yung putsang ng brake switch na yan eh.
Ah,
Ngayon ko lang na ano yan. Na-encounter yan.
encounter.
Oo.
Eh, nawala, nawala. Check engine.
Nawala ang check engine.
Oo.
Kasi yung TPS mo.
Baka ano lang siya, no?
Naglolo ko na yung TPS mo.
Nang!
Oo.
Brake switch. Ang kilala ko sa transmission. Halos lahat ng sensor niya eh. Yung brake switch. Pat sa check engine siya lumabas.
Oo.
Naglolo ko, di ba? Fluctuated yung ano ng ano mo. Ng throttle mo, di ba, sir?
Oo.
Yung throttle mo, di ba pinakita ko kanina, hindi na siya may tono. Nagpa 5 volt siya agad. Yun yun, pagka lumabas yung error niya, yung grounded niya, marirehistro siya. Kaya iilaw ang check engine.
Ah, okay. Mababasa niya na ano.
Wala. Oh, mas, pagka nag-register siya, automatic sir, iilaw yung check engine. Oh, wala na yung belt? Wala na?
Anong belt?
Gumaganon.
Wala na.
Wala na na, oh.
Nawawala yun.
Natuyo na. Natuyo na.
Natuyo na.
Natuyo na yung belt.
Hindi, pag unang start, meron yon.
Meron?
Siguro bearing na yon.
Malamang.
Pag unang start mo,
Lahat ng belt palitan mo muna. Or silipin ko mamaya yung ano. Silipin ko yung loob. Throttle, sir, may kinalaman?
saan tayo, sir? Kaliwa?
Oo, kaliwa.
Okay na.
Oo.
Kayo na mag-drive.
Ikaw na, sir. Sige, diretso na. Uminit na ng aircon mo.
Oo nga. Nag-ano nga yun, nagpa-fluctuate.
Naglolo ko yan?
Oh.
Oo. Ayun, meron.
Ayan oh, meron ulit.
Hindi, masilip ko yan.
Baka i-adjust lang.
Oo.
Pero nawala yung check engine niya eh.
Grounded na nga kasi yung TPS mo eh.
Ah, okay. Yun yung binabasa niya.
Kaya ganyan. Tapos wala kang final gearing. Wala kang lock up.
No, normal yun. Hindi.
Hindi siya normal kasi sa part siya ng transmission.
Ah, okay.
Ang magagawa ko na lang doon, papasilip ko lang yung mga socket.
So, ah, okay.
Diyan ako unaware. Aware ako sa lahat ng sensors niya. Pag nag-register siya dito, alam ko. Kaso hindi man nare-register. Yung principle niya, alam ko din. Sa transmission.
Pero okay na to, sir. Okay na.
Okay na yan.
Nasa ano na siya.
Oo, nasa top condition na yan.
Ah,
Kita mo naman, ramdam mo naman yung ano, ramdam mo naman yung drive mo ngayon.
sarap eh. Oo. Sabihin niyo, sir, pag malapit na.
Oo. Alam mo yung map sensor na inano natin, <laughs> pinaghalo-halo lang na map sensor yan.
Ah, oo.
Pero tatagal na yan, sir. Ang trabaho niya lang naman kasi magbasa.
Magbasa.
Wala nang iba. Pero ang price niya, yan, sir. Oh.
Sir.
Doon pa, sa lampas ng sasakyan, sir.
Lampasan mo yan.
Ah, okay.
Diyan na tayo.
Oo na. Papasok ko dun sa dati.
Oo, pasok mo sa dati. Patingin kita.
So okay na yan kay Sir Limuel. Naayos din namin yung, napag-move din namin yung transmission sa lockup.
Tayo muna tayo, sir. Tayo muna tayo, sir.
So hindi na niya kailangan bumili ng transmission. Na-found out din namin kung ano yung naging problema dun sa transmission kaya ayaw mag-lock up. Thank you!
With Sir Limuel from Las Piñas. Okay na, sir.
Okay na okay. Ang ganda. Ang ganda. Sulit, sulit. Sulit kay sir. Nako. Salamat sa dinner.
Thank you.
<laughs> Galing, ang galing.
Sara mo na. Testingin.
Okay.